Ayun, daming barko. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, ay. Yes, yo.
Okay.
Yuhu! Woo! Talaga naman! Woo! <laughs> Ayan na! Uy! Woo! Champion! Oh.
Okay.
Yes! Woo! Woo! At kalaskasin niya. Oh. Laking bako. <laughs> Tigatanggal ka na lang, my friend. <laughs> Teka, Joel. Oh. Oh. Galing. Skalito. Hmm, dapat. Uy! Laki. May nanalo na.
Pwede na. Ayun pa, ayun.
Ano ba yan? Yung Bagyong Carina? Adali? Adali kaya ng Bagyong Carina yan?
Baka.
Wash out na nga. Ito na nga yun, oh. Ano ba nangyari dito? Nawala na yung lambat.
Malakas si Karina.
Malakas si Karina, oh. Kalito, tsaka si Ka Joel, tsaka si Ka Pole, ngayon nasa dulo. <laughs> Boss Matt, bangkero namin. Ayun. Ayun, good morning mga master. Nandito na tayo sa spot. Ito po ngayon ang itsura ng ano. Ito po ngayon ang itsura ng Onse. Nandito po tayo sa Manila Bay. At maraming salamat nga pala sa ano, sa mga nag-view nitong huling namin vlog ni Paring Ruel. <laughs> Bokya kami sa Pantabangan. Ayun, sa, kasama namin ngayon si Ka Joel, si Ka Lito, si Ka Pole, ngayon po uli. Si Paring Paring Ruel tsaka si Boss Nyor, ayun sa una. Ayun oh. Ayun.
Fish on, fish on.
Oo. Ayun, subukan po namin ngayon mag-fishing dito sa ano, sa Manila Bay mga master. Ito yung tinatawag nilang onse. Ah, nanibago po ako at na-wash out pala yung ano, yung baklad. Ayun oh, mga master oh.
Uy, gising na tayo. Dito na.
So, ay, babangga tayo, babangga. Mama. Ah, bagsak na. Okay.
Dito butter.
Okay. Antay po tayo ng strike mga master. Abangan nyo mamaya yung strike namin. <laughs> Ayun.
Wala na, wala na.
Ay, ay, ay. Wala. Andiyan pa. Ayun oh.
Ay.
Ayun oh. Galing. Oh.
Dala eh, dala.
First blood. Ah, po.
Ano ba yun?
Napapagitan na kami ni Kapoling. Tinira din ata ako.
Bako ko yan. Walang duda.
Yun, bakoko. Yun.
Tatalog talaga gusto.
May laman, may laman. Kaya kumawit lang, lapu-lapu. Uy, bako na naman. Galing na ako talaga.
Joel. Joel, ano sabon ba gamit mo?
Joel. <laughs> Galing ka, Joel. Ka, Joel.
Ay, laki malaki-laki na to.
Oh. Oh. Galing. Na.
Sabi ko na eh, nasa sabon eh.
Ano ba gamit mong sabon ka, ano? Dapat pala yun ang ginamit nating sabon pampaligo. Ay, maaga pa naman. Sayang sa akin. Minsan lang kinibit eh. Nag-aayos pa ng line, nabuhol oh. <laughs> Nakita niyo ba? Oh, buhol. <laughs> Kakagulat naman si Kalito. Kabababa lang eh. May strike si Kalito. Oh, lapad. Uy! Laki! May nanalo na. May nanalo na. Mhm. Galing. Nakatago sa ano, ano? <laughs> Ah.
Pareho ng sabon itong magbayaw na to ah.
<laughs> Parehas kayo ng ano, ginamit na sabon. <laughs>
Amba, argo.
Oh. Ngayon. <laughs> Sabit. Sabit. <laughs> Sabit.
Bitaw eh.
<laughs> Ah. Oh, oh. Oh, ito pa. Pare. Ito isa. Si <laughs> Joel.
Aray, naku po, sabit!
Uy, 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 uy.
Natin, sabi. Ay, naku po.
Uh, ayun oh. Oh. Adali.
Kasi setup lang.
<laughs> Sila nagkumaangat, kami nagkakanda buhol dito.
Ayun, putol.
<laughs> Buhol. Ayun, alimasag oh.
Sabit, putol agad ako.
Oh, putol. Eh sa akin, nakasabit din tong isa. Ano ba yan?
Usad, usad.
<laughs>
Sabit. Hindi kami makataw-taw na maayos.
Lang eh, Boss Mat eh.
Gumana na import mo, my friend.
Ay, guma gumana na yung ano, import.
Import.
Sa buhay pa naman. Buhay ang ginamit ni Boss Mat eh. Oh, buhay ang ginamit ni Boss Mat. Kalas kasi niya. Oh, laking bako. <laughs> Tigatanggal ka na lang, my friend. <laughs> Ayun, daming barko. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Ay, putya, twenty ata mahigit. <laughs> Daming barko dito sa Manila Bay. Ba? Pare ko. Ano ba, pare?
Eh, pa ba to?
Papato, pare.
Ah, kalabansi.
Ay, babansi na. Babansi na.
Oy.
Nagpapansin na si Babansi. Favorite ko rin yan. Lasang ayungin. May, may score na.
May score na.
Ako, wala pa.
Galing talaga si
Buhay yan, Lito.
Patay. Patay lang.
Buhay, saka ano.
Oh, buhay pa tsaka patay.
Ah, buhay na may pabato.
Hmm. Amo nga. Galing talaga. Magaling talaga sila.
Nag-ano ako ng buhay kanina, sabi.
Hmm. Nakagatan din. Oops.
Ba't gumaan?
Oh. Eh ba?
Yun.
Lulubog. Yun. Yun na, pre. Yee!
Yun.
Ayun.
Kasali rin.
Hmm. Naiinip ka lang kasi, pre. Bawal inip. Pantabangan nga. Magdamag tayo. <laughs> Ito lang huli. <laughs> Magdamag tayo nandun eh.
Oh, si, ah, alam na setup ngayon.
Hindi tayo nainip eh. Oo. So, may buhay.
Talop na may...
Talop na may buhay. <laughs>
Talop na...
Malihis naman.
Na!
Ayun. Uy! Woohoo!
Sisikat na. Ano kaya ito?
Sumikat na. Sumikat na sila.
Pare.
Uy, ayun, salok, salok.
Teka, teka. Teka, may huli ko eh.
Hmm. Ako. Oh. Naku. Si paring Nyor, Boss Nyor, ayun. Strike. Ah, saan ba, saan ba yung salok?
Teka. Saan ako?
Sa ilalim, sa ilalim.
Ere, ere.
Yun na. Yun na.
Happy birthday!
Oh. Birthday, Boss Nyor. Sariling sikap. Sabi sa'yo, papahabol sila eh. Sa buhay ka, ano yan? Sa buhay ka kagat. Ayan na, ayan na, ayan na.
Sabi na nga ba?
Buhay na napabato. Alis na naman tayo.
Lumayo.
Yan lahat yung Kapitan Del Barrio.
Yun.
Magaling magpasya.
Galing. Galing. Congrats, Boss Nyor. Teka, wala.
Mm-hmm.
Paring Nyor.
Salok.
Okay. Mabigat ah. Masyadong mabigat.
Nagugi.
Malaban, lumalaban.
Oh, sarap.
Sarap yun, no? Babalok, binabalok ko yung
Oh, sanang maano ma. Oh, malaki.
Pan-championship yan.
Okay, kabila mo kaya? Kabila mo. Yan. Ha? Sumabit.
Malayo pa? Hindi, mamali.
Hindi, yung dilaw. Parang Mali.
Mamali, mamali. Mamali.
Yan, yahon mo.
Malakas yan.
Yahon mo.
Yan ang kagandahan sa open, ano?
Hmm.
Ano yan? Pang-Olympic yan.
Hindi ko may ano masyado. Sige, bombahin mo na. Para maano na. Angat mo muna pare, tapos pagka ano eh, sabay. Ayan, ayan, ayan. Come on.
Pagod na yan.
Pagod na yan.
Oh, laki.
Laki. Sige, sige, angat pa. Angat, angat pa.
Oh, laki.
Angat, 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 angat pa. Hop.
Teka, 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 teka.
Laki pala.
Teka, teka, teka.
Laki pala.
Huhu.
Laki.
Nagugulat, nagugulat, nagugulat.
Ano mo na, ayan.
Pagod na eh, pagod na.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, dito, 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 dito.
Develop eh.
May belo pa.
Kumunang ilabas yung ano.
<laughs> Ayan na! Uy! Woo!
Laki.
Champion! Tangina, grabe. Boss Nyor, congrats!
Ha? May nanalo na.
May nanalo na.
Pero nakakawit isa, Tolits.
Oh, kanina pa nga inaano ni Tolis.
Bumagay yung leader.
<laughs> Ayun.
Ganda.
Ito po, nakala na si Boss Nyor ng ano, mamali. Siguro mga kalkula natin mga three.
three to four siguro yan.
Oo, three to four. Ayun, si Boss Nyor.
Malaki ito sa nahuli ko no.
Galing talaga ni pare. Op, op, op.
Naku, malaki yata, putang ina.
Naku, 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 naku.
Oh, wag kang mag-spool out, please.
Naku. Uh.
Please. Please, wag kang mag-spool out, please.
Uh. Kailang. Malaki yan, pre. Naku po. Mabaluktot. Ano ba yan, pre? Sabi sa'yo, huwag kang huhuli na malaki. Kaya ako yung, ano, gusto ko yung maliit lang. Naku po, pahirapan lang ako. Malaki to, malaki to. Grabe. Ayan, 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 ayan.
Ayan na, ayan na yung...
Diyan, diyan kayo, Nyor.
Ayan, din tayo sa malaking salo.
Oh, oh, sige, sige.
Huwag kang pa, huwag kang papipitas.
Hindi, kung saan umano, umayon yung ano. Saan umayon yung...
Hindi, lumitaw na yung swivel kanina eh. Ayan na yung swivel.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Okay. Ayan, sa'yo, nakayo. Oh. Tangina, ayaw pa. Yes, sa'yo.
Okay.
Yuhu!
Okay, T Y.
Woo! Talaga naman.
Woo! Nakahabol din.
Woo!
Woo!
Dalawa na nanalo. Ah, tatlo na nanalo. Ano? Oil spill! Pare, pare, mababali! Mababali!
Ay, buti na lang hindi nabali.
<laughs> Ba yung boy, buti din nabali. Laki oh. Yun naman. Ayan, binasa ko na yung salok mo. Sana makasalo ka na. <laughs> Makakadali rin yan. Eh, paano ba? Yeah. Grabe. Pare, oh. Laki. Oh. <laughs> Mamali!
Ah, meron na.
Oo, mga biwas. Oh. Oh.
Malaki oh.
Ang laki!
Nakikita ko sa salamin.
Oh, oh, laki! <laughs>
Malaki, malaki tama ng salamin ko.
Ang laki! Uy.
Sumabaybay.
Ay, gagi, ay, gagi, naka ano. Gago.
Isa mo, isa mo, kanina ba?
Ayun, uhuli pa rin.
Huli pa rin?
Uhuli pa rin, oh, meron. Gago.
Andiyan na sila.
Ayan na sila.
Wala ba? Wala ba, boss po?
Ako, ako po. Ako po.
Para layo.
Layo, ba't ang layo?
Tatakbo talaga ito yan.
Pre, naka-on ba yung vlog mo?
Oo, eh, do, ito nga binablog kong maliit eh. Kalahin mo lakad ako ito eh.
Ayos.
Hinihila.
Andiyan na sila.
Tanggalin ko muna. Para hindi na ano.
Kaya sandali lang, nagbubula ko. Ay, may, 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 may sasalok ba? Hala.
Wala ako.
Saan ba?
Dito ko pa kay Pare.
Ha?
Ito ako. Ano ba itong brown? Ay, ano, green. Green, green.
Akin.
Grabe, lakas. Ayun, ayun, ayun pa, ayun.
Nasaan na? Nasaan na?
Layo.
Sige, hayaan mo lang. Ganyan talaga.
Ayun, ayun oh.
Tatakbo talaga malayo.
Ah, layo.
Ito na. Tumatakbo kay Kaano.
Malaki yan.
Congrats, pare.
Nasaan na ba?
Ito na.
Nasaan na ba?
Ayun.
Eh, umaalon, oh.
Ayun oh.
Kaya una, malaki oh.
Laki, laki ng palikpik, Brad.
Umaalon, eh, oh.
Putang na parang ano, parang pating. Yawan niyo muna yung iba niyang ano.
Baka nandyan yung ano mo, salok. Salubong, salubungin mo. Ay, hindi. Ay! Naku, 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 naku na. Sige.
Ahon mo yan, pare.
Kanino ba yung isa? Ta- tanggalin mo.
Yan, yan, yan.
Tanggalin mo na. Ayan, ayan, sige, tanggalin mo na. Ayan. Sige, sige, hayaan mo lang. Maganda tama niya pag ganyan.
Kapag ito tumagilid, tsaka salukin. Sabi ni Master.
Putang, eh, huwag mo pasayari sa bangka, baka maputol. Kaya, kaya.
Kuha na yan. Kuha na yan.
Naku po.
Isubsob mo ng konti, Brad. Isunod mo, ano, baka gumasgas sa, ano, sa bangka. Sige. Ayan, ayan, sige, umano na. Bumibigay na. Ayan, sige, bumibigay na.
Naku, ang gagasgas sa bangka.
Bombay mo, bombay mo. Kung malala pa.
Yan na, lumabas.
Ayan, ayan, sige. Ganda. Sige, lalayo pa rin yan.
Malaki yan.
Malaki to. Nakita ko na, parang pating yung ano, palikpik.
Hindi, tsaka umaalon dun, eh, oh. Nung ano.
Ano?
Hinapan mo yung leader ko.
Kaya nga pre, maganda tama niya.
Yan mo, baba mo to. Baba mo, tumatama rin sa ano. Pwede ka ba lumipat dito? Lumipat ka dito.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oh, sige pre.
Okay. Okay.
Aside na sa ano, sa bangka eh. Tatama, tatama sa, sa sima ko yung ano ha. Yung yasat mo ba? Tatama, tatama, tatama. Tatama, tatama. Sige, sige. Ay, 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 ay. Yan, maganda yung laban niya.
Nakita ko na yung paligpig eh. Teka, iahon ko yung bingwit at baka sumabit.
Baka maalis ako eh.
Nandiyan na yan, nakita ko na yung paligpig eh.
Grabe, papalag ka naman. Palag ka naman.
Kala mo, ganun-ganun lang ha.
Ako po.
Hirap hirap kanina eh.
Pabigat.
Hindi mo lang siya. Lunok yan, Brad.
Ayun, ayun, ayun.
Sige, sige. Sige, sige, sige. Pagod na yan. Ayan, ayan, tumatagilid na, tumatagilid na. Lapit mong konti. Sige,
Grabe, lakas.
Congrats, congrats!
Teka, hindi pa, boss. Teka lang.
Kaya na yan, pare! Kaya na yan!
ang maganda yung leader mo. Sige, laruin mo siya.
Pa, pa. Grabe.
Ayan mo siya, ayan mo siya.
Woo, ganda ng laban!
Yeah. Saba.
Babarilin ko.
Oh, oh.
Sige, napa, napa. Lagay mo rito.
Oh.
Salok, salok, sila.
Yes! Woo! Woo! Thank you, Lord! Budailan ko rin! <laughs> Woo!
Mas, mas matagal ang laban.
Grabe!
Mas matagal ang laban mo, Brad.
Woo! Thank you, Lord! Thank you, Lord!
Galing, galing, galing!
Woo!
Puta na.
Ha!
Ganda nyo na yung leader nyo, puta.
Di, di, na, di ko na inaasahan na makakahuli ako.
Puro.
Ha, yung makita ko nakapaglalang si Boss Cho, tuwan-tuwa na ako eh. Woo, ako rin pala.
Pre, pre.
Woo!
Pati yung ano na, pati bingwit.
Thank you, thank you, thank you, Lord.
Teka, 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 may hawak ako.
Pati bingwit, pati bingwit. Ayan, okay. Ayan.
Thank you, thank you. Woo.
Kung di ka na lumipat, mahirapan ka. Naano ko, baka gumasgas sa bangka, Brad eh.
Ay. Oo nga. <clears throat> Tignan mo ba?
Sabi ko, pwede ka lumipat.
Record, record!
Record. Ay, isang kayo.
Ano daw yan? Labing dalawa daw yan, magkakapatid.
Ah, wala na.
Wala eh. Labing dalawa yan, magkakapatid.
Ah, sino kaya hudas?
<laughs> Oh. Oo nga eh. Ito, ito talaga yung binibidyo ko kanina. Akala mo sumabay yung ano. Itong mamali, mga master.
Woo!
Thank you, thank you.
Alam mo, di nakakapanginig ano.
Oh, nanginginig pa nga ako hanggang ngayon.
Puro nasa unahan yung ano, nakahuling mamali.
So,
Pihit natin bangka. Congrats, pare nga to.
yun. Basta tayo mamali, mga master.
Okay.
One down. Thank you. Nandiyan pa? Nandiyan pa? Naku, pusa.
Mahirap.
Oh, nabali. Ginanong ko lang, oh.
Handline, handline.
Oh, kinagatan senyor, oh. Habang tinitignan ko pa lang to, oh.
Wala na, Brad.
Wala na? Hindi na biwas, eh.
Hindi, nandito pa ata.
Andiyan. Oh, yeah, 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 yan pa.
Ah, pare, pare.
Teka, teka, teka.
Salok, salok.
Hindi, hindi, ano, guantes, guantes.
Teka, teka, teka. Oh, <laughs> wala akong guantes.
Basahan, basahan.
<laughs> Oh, pare, pare. Ano, mm-hmm. Ayan na ho. <laughs> Saan ba isda? Ay, ay, ay. Habang tinatanggal ko itong umokong na isda na to, kinagatan si boss nyo, ro. Nabaling rin. Ay, kala ko nahuli.
Hindi, naipit dito sa ano.
Sorry, sorry. Ha?
Gumanon eh.
Hmm.
Naipit sa bangka.
Tumama to sa
Saan?
Natukod.
ano, puma, pumanto sa
Natukod.
Teka lang, teka lang.
bangka na ano siya.
Natukod sa bangka kaya nabali.
Pare,
Tang tanggal na. Tanggal na. Saan na?
Hindi siya bumalik.
Ayun, huli pa rin. Oh, galing.
Natukod sa bangka kaya nabali.
Dito ka pumakol, kuya. Andito yung isda.
lumampas, lumampas dito eh.
May, may lamay salok.
Teresa oh, Teresa oh.
<laughs> Ito isa.
Ayan na, dumrag na.
Ayan, ayan.
Ayan na, dumrag na.
Nakataya. Kupo. Paring Ruel naman. Si paring Ruel naman.
Patient.
Ah, patient. Uy.
Pagda mo.
Kaya na kaya naman yan.
Oh.
Yeah.
Yun.
Thank you.
<laughs> Nako.
Thank you.
Isa, dalawa. Teka muna. Parang sa akin. <laughs>
Ikaw naman.
Diyan na siya.
Di siguro. Huwag ka na lumagpas. Sa akin naman, uy. Huwag ka na, huwag ka na naman lumagpas.
Ikaw naman, boss ko.
Teka muna. Ha?
Ay, maya maya.
Ay, malaki. Baka talakitok. Hindi kaya talakitok. Masama. Ay, mamali, mamali. <laughs> Mamali na.
Thank you.
Ay. Ah, kakatatlo ka na pare ha. Ako isa pa lang. Hmm. Kakatatlo ka na.
Ano, may reserva.
Yan, nagkakagatan na po, master. <clears throat> Nagtsatsaga-tsaga pa kami. Eh, baka senyor. Strike na naman.
Kaya, ialis ko tong, ialis ko tong rod ko.
Malakas. Kaya. Ah, si Boss Nyor.
Ayun, nasa rin.
Ha?
Ayun, ayun, natanggal. Eh,
Pare, salok na.
Teka. Iangat ko yung akin at asaltalo.
Ayan, ayan.
Iangat ko yung sa akin at nang hindi masabitan.
Yeah. Ano mo, malaki, malaki.
Hindi, yung sa akin isa din eh.
Malaki. Yun, mga talong pa. Sana nakuha ko sa ano, video. Eh, kumikibit.
Hindi ko kikipit, sabay kipit eh.
Ah, kumikibit.
Ay!
Ah, yeah.
Ilahin!
Ah, ay. Naku po, naku po, naku po. Sige lang. Teka lang, angat ko lang.
Lambot pa naman ito. May ano ba?
Ang, naku.
Malaki.
Sige, sige, sige. Nakabuhol-buhol na. Sige, sige, sige.
Ah!
Yeah. Ito, ito, ito.
Wala. Thank you! Thank you!
<laughs> Ikaw, Spider-Man.
Tuloy mo na yun, ano, Tuloy mo na yung
Spider-Man.
Kaya, i-ano, i-land na natin, i-land muna natin.
leader mo.
Tanong mo kanino leader lang yung nakahuli. Ah, sa'yo nga, kulay green.
Kanya.
Ah, sa kanya, kulay green.
Umami na daw eh.
<laughs> Kulay green.
Sabi ako may huli ako eh. Sabi may huli ako ako.
<laughs>
Sabi ko, tara nga ako at ah...
Kulay green.
Lipat natin.
<laughs> Uy.
Ano kami ng salok?
Sabi mo kasi, hindi tinamaan.
<laughs> Uh, ano biwasin ko yung walang gamit eh.
<laughs> Woo! Buenas.
Mas, panghapon.
Buenas talaga. Tawid mo naman dito. Ayun.
D Y.
Oh, hindi.
Buti wala pang nakataw-taw. Hindi, kagulo na naman.
<laughs> Buenas. Naku, naku, naku. Naku, naku, naku.
Sige, okay lang yan.
Sige, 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 sige. Yan na. <laughs> Sarap natin, sarap natin. Yeah, eh, palutang na. Yeah, yeah.
Hmm?
Oh.
Hindi abot.
Oh, grabe.
Pre, putulin ko na yung sayo sa swivel kasi malaki.
Sige, mas madali.
Hmm.
Madali.
Malaki rin, malaki rin.
Kailan nakawala na.
Ayun mga master, ah, medyo tapusin ko na po ang aking pagbablog. Ang laki po ng dilim sa likod namin, no? Baka abutin kami. Thank you mga master sa inyong panonood at walang sawang suporta sa Tito Ato Vlog. Ah, sana po ay magkita-kita po tayo sa susunod namin i-upload. Ayan na po talaga ang ulan mga master. Paano mga master, ah, sunod na upload na lang po tayo. Master, masyado, masyado na po talaga maalon, no?
Kala ko.
Let's go!
Nabot, manabot kami ng ulan. So masyado na talaga maulan mga master. Oh. Nabot kami ng ulan. Lakas ng alon. Siyempre. Nabot kami ng ulan. Talaga yung alon. Woo! Ayan mga master. Nabot kami ng ulan. <laughs> Ito. Pas, basta sisiw kami. <laughs> Ayun. Sila nagpapalit na rin ng ano, kapote. Paring Ruel. Oh. Pare, nabasa ka ba?
Ah, muntik na ako mabasa!
<laughs> Pare dyan, nabasa ka? Ay, hindi basa. Tuyo-tuyo yung buhok ko. Tuyo-tuyo yung buhok. <laughs> Grabe. Ang lakas ng alon sa kanina doon sa labas, mga master, promise. So, thank you Lord. Uh, nakaraos kami doon sa ano, malakas na alon. Papasok kami dito sa loob. Para po mamaya, tingnan natin yung mga huli nila.
Mm-hmm. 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 So bring on the banjo. Yeah. Uh oh, uh oh, oh. Yeah.